Ah, good morning sa ating lahat mga guys. Gusto ko lang sa ipakita ang aking alagang pusa. <laughs> Ganyan din ba mga <laughs> guys ang alaga niyong pusa matulog? Nagulat ako, akala ko bakit, bakit, ano nangyari sa pusa ko? Yung pala mga guys, tulog siya. Ayan mga guys, tingnan nyo, ganyan di ba mga pusa niyo matulog mga guys? Yan o, nagpapakahirap siya. Ito po ang aking alaga, si Simba. Simba, ba't ganyan ka matulog? Ganyan di ba mga alaga niyo? Ibang matutulog na lang eh, pinahihirapan pa ang sarili nila. Pwede man silang matulog. <laughs> Ito pa ako mga guys. Napansin ko lang yung pusa ko. Bakit ganun siya matulog? Nakalawit ang ulo. Hmm, kaya naman niya matulog ng ayos ang ulo. Kalawit pa yung ulo niya. Ito yung mga guys, isa kong pang-alaga, yung aso ko. Yan po. Natatawa talaga ako dito sa alaga ko mga guys. Tingnan niyo naman, nakalawit ang ulo. Tulog yan mga guys. Yan, tulog yan. Sige, dito, dito na lang po ako mga guys. Good morning, good morning na lang po sa ating lahat.